Bagong ito lang, meron mga three hundred K.
Kada taon, inaabangan lagi ng magsasakang si Nanay Felina mula Buguias, Benguet ang buwan ng Disyembre. Anya, sa buwang ito tumataas ang demand at presyo ng mga gulay sa merkado na sakto rin para mayroon silang pangpasko. Pero ang inaabangan nila sanang dagdag kita ngayong taon, naglaho na parang bula.
Mabigat yung kilo ng repolyo.
Ang mga pananim niya kasing patatas na nakatakdang ibenta sa darating na Disyembre, maaga na niyang inani at ibinenta matapos masira sa pananalasa ng bagyong Uwan.
Eh nung kasi malakas yung ulan, mm. ang hangin, kaya mga tanim na mostly patatas, kasi yun ang ano nila, timing kasi sa December, wala na. Ah, hinangin, kaya nasira lahat ang tanim. Kaya hindi din natin masabi, luging-lugi talaga. Kaya nga hinarvest pa yung tanim nila para kukuha ulit ng farm inputs na gagamitin sa next cropping.
Maliban sa patatas, nasira rin ng bagyo ang tanim nitong wombok at repolyo. Kaya ang kapital nitong nasa tatlong daang libong piso, malabo nang mabawi.
Wala na tayong ma-harvest, ganun. Kaya inaasahan natin na talagang tataas ang presyo, ganun. At saka yung mga farm inputs din, tataas rin. Doon kami lumalaban kasi mahal yung mga ginagamit na mga fertilizer, abono ng manok, di ba?
Isa lamang si Nanay Felina sa mga naapektuhang magsasaka sa Benguet sa pananalasa ng super bagyong Uwan. Dahil sa bagyo, nagsimula ng tumaas ang presyo ng ilang gulay. Kaya ang retailer na si Miriam nangangamba dahil ngayong araw, apat pa lang ang bumili ng kanyang mga panindang gulay.
Generally, tumaas lahat, mostly tumaas dahil sa supply is bumaba dahil dito sa ulan na dumaan si Typhoon Uwan. Oo, yun yung reason kaya biglang tumaas. Kung hindi namin mabenta ngayon or bukas, mag-peel off kami ng mga leaves na na-dry, kaya nababawasan yung kita. Imbis na may kita ka na twenty, mapunta lang sa ten pesos, ganyan.
Ang patatas na dating nasa sixty to seventy pesos kada kilo, ngayon ay nasa eighty to one hundred twenty pesos na. Ang green beans na dating eighty pesos, pumalo na sa one hundred eighty to two hundred pesos kada kilo. Tumaas din ng halos fifty pesos ang bell pepper na mabibili ngayon ng one hundred eighty pesos hanggang two hundred fifty pesos. Naglalaro naman ng one hundred thirty pesos to one hundred forty pesos ang onion leeks na dating mabibili ng one hundred pesos to one hundred eighty pesos. Bumaba naman ang presyo ng carrots, repolyo, bumbok, celery at broccoli.
Af- After nung bagyo, na the first two days, talagang tumaas ang bigla lahat ang gulay kasi walang ma-harvest. Pero uh, after two days, dumagsa lahat kaya medyo bumaba. Pero ang sa mga sari-sari, yun ang mga tumaas.
Crops manin.
Crops, agricultural.
Crops sigurado yan, agricultural.
Mm-mm.
Bagamat marami pa ang supply ngayon ng gulay, posibleng hindi raw ito umabot hanggang sa darating na Disyembre.
Marami po sa mga farm natin. Kaya lang kung bakit bumaba, kasi yun yung sana ang haharvestin. Kailangan harvestin nila kasi masisira din naman. Pero after, ay, uh, baka ditong parating na month na December, parang wala tayong ma-expect kasi sira naman ang susunod sanang ma-harvest.
Sa taya ng La Trinidad Vegetable Trading Post, posibleng bumaba pa ang supply ng gulay mula Benguet sa darating na Disyembre. Kinakalap pa ng pamahalaang panlalawigan ng Benguet ang kabuuang pinsala ng iniwan ng super bagyong Uwan sa sektor ng agrikultura. Angel Arquero, R N G News.
Anya ti iba.